Kasunod ng pagbangga ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas, naglabas ng joint statement ang Defense Departments ng Pilipinas at Amerika kaugnay sa kung anong mangyayari kung may umatake sa sasakyan ng militar o Coast Guard. May bilin din ang Pangulo sa mga bagong general ng Sandatahang Lakas. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Your new positions and ranks shall place you at the forefront, both familiar and new and novel defense and security challenges.
Malaki ang hamon sa tatlumpu't isang bagong general na pinanumpa ng Pangulo. Kakambal na promosyon ang nakaatang sa kanilang balikat, kaya may bilin ng Pangulo.
We must be ready. Our armed forces must be capable of securing and defending the archipelago from emerging threats.
Hindi direktang tinukoy ng Pangulo umiigting na tensyon sa West Philippine Sea. Sa hiwalay na pagkakataon, binanggit naman ng Defense Secretary ang pagbalanse ng Pilipinas sa mga aksyon nito para igiit ang ating soberanya. Kahit daw kasi ayaw ng Pilipinas sa magkadigmaan.
So ang maliwanag, hindi po tayo pwedeng umatras dyan sa karagatan natin. Hindi, hindi po namin ito uh, ginagawa na recklessly or naghahanap ng away o napabarubado. So pinag-iisipan po natin ito.
Sa isang joint statement, muling pinanindigan ng Defense Secretary ng Pilipinas at Amerika ang obligasyon ng dalawang bansa na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ay ipagtatanggol ng dalawa ang isa't isa kapag nagkaroon ng anumang pag-atake sa A F P vessel, sasakyang panghimpapawid o public vessel kabilang ang Coast Guard. Kasunod yan ang pagbangga ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal dito October twenty-two.